Sinugod ang mga karpentero. Dilikado ito. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito mga kalingap. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Mga karpentero ni Kalingap Rab sinugod ng mga tambay. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap kung bakit grabe na lang ang galit ng lalaking ito kina Kalingap Rab mga kalingap. Kaya pala hindi gaanong ipinalalabas ni Kalingap Rab ang update sa pabahay kina Felumino mga kalingap dahil sa nakikita niya dito na wala masyadong improvement ang ginagawang pabahay ni Kalingap Rab para kina Felumino mga kalingap. At noong pinapunta at pinalitan na ni Kalingap Rab ang nagtatrabaho doon ay kitang-kita na ang improvement ng pabahay para kina Felumino. Si Kalingap Rab ang taong hindi magugulangan kung ang pag-uusapan lang ay pabahay mga kalingap. Bakit? Dahil sa dinami-dami ng napababahayan ni Kalingap Rab ay tansyado na niya lahat kung ano at saan na dapat ang magiging progress sa mga ginagawang pabahay ni Kalingap Rab. Masasabi nating si Kalingap Rab ay kilalang kilala talaga niya ang mga kilos kung ang magtatrabaho sa kanyang mga pabahay ay ang mga Kalingap Carpenters mga kalingap. Kaya nga binansagan niya ang kanyang mga karpentero bilang mga superhero dahil sa kanilang pagkilos ay may halong pagtulong dahil sa sobrang bilis na paggawa kahit mahirap at napapagod na ang mga ito ay ibinibigay pa rin nila lahat ng lakas nila. Mapadali lang ang mga pabahay na ginagawa ni Kalingap Rab. Kaya nararapat lang talaga na tinanggal na ni Kalingap Rab ang dating gumagawa sa bahay kina Felumino mga kalingap dahil sa nakitaan talaga ito ng pagkamabagal sa kanyang kilos. Hindi naman sinabi na hindi ito marunong sa paggawa mga kalingap kundi ang problema lang talaga sa kanya ay ang mabagal itong kumilos. At nagyabang pa ito at naghamon na mabilis anya siyang gumagawa sa pag-finishing sa mga hollow blocks mga kalingap. Kaya nga natanggal ang taong ito dahil sa matagal ang progress at nababagalan si Kalingap Rab sa paggawa niya sa bahay kina Felumino mga kalingap. Kailangan talagang madaliin ni Kalingap Rab lahat ng mga pabahay niya mga kalingap dahil sa ang dami-daming naghihintay at ang dami pang kailangan na magawaan na pabahay nila ni Kalingap Rab. At isa na nga dito kina V N C mga kalingap, nakatakda na rin ang paggawa sa bahay nila V N C at sobrang dami ng excited na makita ito. Dahil sa ating napag-alaman mga kalingap ay ang pabahay para kay V N C ay malaki rin ang magiging bahay nito dahil sa malaki ang nakalaan na budget para dito. At may tumutulong rin sa magagastos para dito sa bahay nila ni V N C mga kalingap.
Samantala pinuri ang mga K-Boys mga kalingap sa karamihang mga viewers sa kanilang nakaraang ginawa mga kalingap sa pagproteksyon nila kay Kalingap Rab. At dito mo makikita na talagang kailangan talaga ni Kalingap Rab ang mga K-Boys na sama-sama sa mga misyon dahil sa katulad na lang sa insidenteng ito, maaring makapanakit ang lalaking nagalit kina Kalingap Rab kung dalawa lang sila at hindi sila marami sa pagpunta sa bahay nila Felumino mga kalingap, at bahay kina Felumino nagkagulo na. Makikita po natin sa video.
Araw, nandito kayo, nagmumonitor kayo para yung trabaho, namumonitor
Oo. Kahit,
Hindi, hindi ho.
nyo.
kahit sinong mga tao
Hindi yung ganun, sir.
Hindi ho. Ang isang Hindi kaya i-monitor yan.
dito nagsasabi.
Oo.
Nakita ng mga tao dyan kung anong paggawa dyan.
Ako, sir, di ako nagyayabang. Tugbasan niyo ko ng dalawang tao, magpinis kami ngayon, pabilisan, pustahan pa.
Hindi kasi ito kasi charity to bro. Charity to dapat.
Alam na, sir.
Sir,
Sa totoo lang, sir, followers na talaga kami dito.
Di tama na po kasi.
Kaya lang nung na, nabasa namin dito, eh, sabi, may nagsabi na,
mali mo yung gawa